Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan, nakatulong na naman tayo. At may napasaya na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, bibili natin ng pagkain. Let's go!
Ah, dito na tayo sa mga Jollibee mga kabrum-brum. Bibili natin ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum-brum, pasok tayo. Let's go. Ah, dito na tayo mga kabrum-brum, bibili natin ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may one thousand pesos na pera. Ibigay na natin to kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum-brum, yatin na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum-brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera mga kabrum-brum. At least man lang may napasaya na naman tayo ngayong gabi mga kabrum-brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Paggising niya mamayang umaga, may pagkain siya at may pera siya. Sa ganitong paraan, natulungan natin siya mga kabrum-brum sa binigay natin pagkain at pera. Let's go mga kabrum-brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Ah, nandun si nanay mga kabrum-brum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain Jollibee at saka one thousand pesos na pera. Let's go. Lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka pera. Let's go. Ah, nandito siya mga kabrum-brum. Let's go mga kabrum-brum. Ibigay natin pagkain kay nanay. Let's go.